Yun, huli na naman! <laughs> Kunin na, wala na. Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mangawil at magluto nitong sinampalukan na bangus. Syempre guys, mag-food trip na rin dito sa Pilapil na munti nating palisdaan. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami. So what's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys, bago tayo mag-celebrate ng Kapaskuhan mamaya ay kailangan muna natin dumiskarte ulit ng pang-ulam. Kaya nga eto guys, habang nagkakape kami dito sa dike ni Dugong ay naisipan na rin namin pumunta dito sa ating maliit na palaisdaan para manghuli at mangawil nito mga alaga nating bangus. Yun oh, ang lalaki daw. Ang sarap nito sinampalukan guys. Dami oh. Food trip nito malala guys oh. Lamig pa naman. So yun, huli! <laughs> 1-0. Ayan oh, bangus. Uy! Ayun! Huli! Yun, huli na naman! <laughs> Huli na, wala laglag yan. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ay! Nakasabit. Uy! Ang galing. Ang laki! Ang laki, kunin! Alito! Alito! Kunin na! Wala laglag yan! Taas yun, ayan oh. Ang laki niyan. Yan guys, ang lakas oh! Ayun oh, lalaban oh! Lalaban pa oh! Pero medyo maliit. Balik natin to, medyo maliit. Hindi, sinabi! Ate! Tama ako, wala yan! Angat mo ako. Oh, yeah! Let's go!
Ikis mo pa.
Ay. <laughs> Pakawil ka, sige. Tapos ayun na nga mga guys, ano, pagkatapos lang natin makahuli ng ilang perasong bangus ay kukuha tayo dito ng sampalok at ito nga pala guys ang gagawin natin pang-asim dito sa ating lulutuin. Tapos sabi sa akin ni Dugong, titistingin niya kung maasim daw talaga itong sampalok at ayun nga, kitang kita nyo guys sa mukha niya kung gaano kaasim itong ilalagay natin. At dahil nga guys, nagtanim rin dito sa ating munting palisdaan yung kuya ko nitong talbos ng kamote, ay mangunguha muna kami ni Dugong dito at ilalahok natin doon sa ating sinampalukang bangus para mas masarap at mas healthy rin guys. After nga lang guys namin manguha ng talbos ng kamote doon ay pinalinisan ko na rin kay Dugong itong mga nahuli naming isda. Habang ako naman guys ay kumuha rin ako ng panggatong tapos nagpasindi na rin ako ng apoy dito para makapag-start na rin agad kami magluto kasi medyo malamig ang panahon. Habang nilalaga nga guys ni Dugong yung mga sampalok namin doon na gagamitin pang asim ay nagyat na rin guys ako dito ng mga rekado na ilalagay natin itong sibuyas at bawang. Nagpainit nga lang guys kami dito ng tubig tapos ilalagay na guys natin itong sibuyas at bawang natin para lumasa kaagad dito sa sabaw niya.
Saktong-sakto guys itong lulutuin natin kasi medyo malamig yung panahon at simoy ng hangin kaya medyo mapapahigop tayo dito ng mainit at masarap na sabaw at napaka-fresh na bangus nating nahuli. Tapos ayun guys, nilagay ko na rin yung mga bangus natin dyan at malapit na guys maluto, nilagay ko na rin itong talbos ng kamote. Ito nga pala guys yung nilaga natin kanina mga sampalok na kinuha lang natin yung katas niya. Tapos ayan, tinikman na naman ni Dugong kung maasim daw talaga, parang diskumpiyado pa siya. Ayan tuloy. Kitang-kita naman guys natin sa mukha kung gaano kaasim itong ilalagay natin. Ayan na nga guys, nilagay ko na dito sa ating mga bangus. So ayan guys, medyo malamig ang panahon at luto na itong sinampalukang bangus natin guys. Tingnan nyo. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Oh, sarap niya. May talbos siya ng kamuti oh. Higupin natin. Tikman.
Wow. Ay, sarap. Wow.
Asim kilig! Yes! <laughs> Okay, kain na tayo. Kain na. Siyempre guys, bago kumain, huwag na huwag natin kakalimutan palaging magdasal at magpasalamat kay Lord. So ayan guys, what's up? Dito na lang tayo kakain at saktong-sakto yung ulam natin, ano. Medyo malamig ang panahon kasi 23 na ng December. Mamamasko na kami sa inyo. Let's go!
Bye-bye.
<laughs> Sandok tayo guys. Ayan. Ito ang favorite ko guys eh. Itong ulo. Ikaw, ano sa'yo?
Yung kuputol ba?
Ulo. Ulo at buntot. Ayan. O, sabaw no. So yun guys, kain tayo. Napakasarap oh. Wala lang tayong kutsara, kanaway na natin.
Yan. With talbos and bangus.
Talbos and bangus. Eh, okay na rin guys yung ating ano, mga bangus oh. Ay guys oh. Mataba na rin. Sarap.
Yan.
Food trip talaga. Grabe guys, solved na naman talaga itong pananghalian namin ni Dugong. Napakasarap talagang kumain dito sa gilid ng palaisdaan. Tapos guys, syempre napaka-fresh pa nitong bangus natin. Medyo manamis-namis ito. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Merry Christmas sa inyong lahat. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Bye-bye.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>